So ito mga idol yung ticket booth six, lapitan natin. Okay, dito muna tayo sa advisory. Uh, advisory, new ticket booth assignment. So ang ticket booth one, second floor Bicol, aircon luxury deluxe. Ticket booth two naman, second floor Bicol non-aircon and ordinary. So, ticket booth three, nandun ang biyaheng Mindoro, Visayas and Mindanao. Travel hub naman, second floor temporary close. At ticket booth four, second floor Batangas, Olongapo City at Bicol. So ticket booth five naman, uh, ground floor, temporary close. Then ticket booth six, kung saan tayo nandito. Ayan, yung bumabiyahe ng Baguio, Laguna, Quezon Province. So wala namang pinagbago mga idol. Yung A B Liner, ganun pa rin ang biyahe nila. Ang daily trips nila ay Calauag at Guinayangan. So ang oras ng biyahe nila, six A M, uh, twelve A M, twelve noon at seven thirty P M. seven A M naman hanggang three P M at ang last trip nila is nine thirty P M. At nine thirty A M naman at five thirty P M mga idol. So yun ang biyaheng A B Liner. So dito naman sa Barney Auto Lines, wala naman nagbago. Daily trip San Andres, five A M hanggang uh, seven P M at two thirty P M hapon. At Guinayangan naman, simula eight A M hanggang uh, four P M ng hapon, kasama ng Santa Elena. Sa P N O naman mga idol, daily trip nila, Tagkawayan, simula five A M, six thirty A M hanggang two P M ng hapon. So yun, yung De La Rosa, yun pa rin yung bumabiyahe ng De La, ano, uh, De La Rosa. So wala tayong De La Rosa ngayon. Yung Solid North, mga idol, uh, ang biyahe nila, Super Deluxe. So, ang pamasahe pala nakadikit na. Ayan, ang pamasahe nila seven fifty. So, two A M Deluxe hanggang eleven A M ng umaga Deluxe ang babiyahe. Tapos, yung sa hapon naman, Luxury, eight fifty, simula two P M hanggang eleven thirty P M ng gabi. Puro dila, uh, luxury yung ano, luxury yung babiyahe sa Solid North. So, okay. Solid North, sa Baguio City naman, pwede kayo mag-online booking. Uh, strictly please friend ano, presented voucher and the ticketing officer should prepare exchange. Ayan, pwede kayo mag-online.
Sa Jam, ang daily trips nila, Lucena, Santa Cruz, Laguna, Santa Rosa, Balibago. So ang oras naman ng biyahe nila simula four A M uh, hanggang to nine P M hourly, at eight A M hanggang eight P M. two hours interval na yan mga idol. Tapos uh, nine thirty A M hanggang five thirty P M ng hapon. Ayun, so iilan lang ang mga nandito mga idol. Okay no. Yung Pangasinan, Solid North. So ayan mga idol, ito lang yung nandito sa ticket booth six. So titingnan ko yung ibang ticket booth dito sa ground floor kung mga nag may mga nagbago ba sa ano nila, sa biyahe nila mga idol. So let's go, punta tayo sa ibang ticket booth.